What's up mga idol? Nandito tayo ngayon sa Mrs. mga idol. Yan, yung legit ng bilihan ng mga iPhone dito lamang malapit sa atin mga idol. Dito lang sa Dasmariñas Bayan. Lumayo mga idol, kahit dito na lang sa mas malapit. Ayan, legit na bilihan ng iPhone mga idol dito sa Mrs. Ayan, pasukin natin mga idol yung kanilang mga display ngayon mga idol. Ang dami, nakikita ko ang dami. Kaya excited na rin ako pagdating ng mga sahod natin, lalong-lalo na ay malapit ng Pasko mga idol. Punta na tayo dito sa Mrs. Ayan, dito lang po yan mga idol sa may likod ng munisipyo. Ayan yung kalsada mga idol, yung babaan ng jeep. Kung galing kang munisipyo, pagkaliwa mo dyan, ayan ang mga idol. Tapos isang kaliwa pa ulit, dito lang matatagpuan. Malapit lang mga idol, huwag na tayong pupunta sa malayo kung saan sa, no, sa Green Hills, di ba? Dito lang sa Mrs. Ayan. Sariling atin, Dasmariñas Bayan lang mga idol. Ayan, pasukin na natin mga idol ang Mrs. Ayan. Alright mga idol, pasukin natin. Ayan, nagpaalam na tayo kina sir. Yun, oh.
Yes po.
And hello sir. <laughs> Ayan.
Hello po.
Ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa Mrs.
Po.
mga idol, yung bilihan ng iPhone dito sa malapit lang sa atin mga taga Dasmariñas. Ayan. Dito mo nasa harapan mga idol, makikita nyo ang dami nilang display dito. Lahat naman sigurong mga ano nyo mga idol ay nandito na yung mga iPhone na gusto nyo. Kaya ngayon, papasilip ni sir kung ano yung mga available dito sa Mrs.
Opo.
Store.
Hello po.
Ayun, oh.
Ito po yung mga available.
Ayan si sir. Ayan po yung mga available na pa-explain natin kay sir. Sa ano po yung available natin ngayon dyan?
Meron po tayong sa pinakamababang ano po, mababang price. Meron po tayong 7. Ito po yung 7.
Ayan.
Yan po yung pinakamababang price sa amin.
Magkano sir? Halimbawa.
8,000. 8,000 po yan.
Ayan. Sa halagang 8,000 mga idol, meron na tayong iPhone, no? Ayan.
Tapos po meron po kaming XR.
Ayan po yung XR.
XR po namin is 13,500 po.
13.5. Ilang gig po yan sir yung 13.5?
64 po. Yung 128 po namin is 14,500.
Ayan, available po dito mga idol ng XR.
Tapos meron din po kaming iPhone 11 po.
Ayan, may 11 din po.
iPhone 11 po namin, 128 gig ay 19.
Ayan, 19. Yun yung mga mabinta ngayon sir, no?
Opo, ito ang mga bestseller namin. iPhone 11 XR, tsaka po yung iPhone 12. Ito po ang mga ano.
Ayun.
Ayan po.
Lapitan natin yung mga idol, yung mga iPhone ni sir.
Tapos po ito 11 Pro po. 256 namin po is 23. iPhone 11 Pro.
Ayan. Mura sir, no? Kaya wag na tayong pupunta sa ibang mga idol. Dito lang mga Dasmariñas mga idol.
Huwag na po kayong lumayo. Andito na po Dasmariñas Cavite.
Sinasabi ko sa inyo.
Sa mga higher unit po, meron din po kaming 13, tsaka 13 Pro, 13 Pro Max.
Oh, di ba? Kompleto halos mga idol.
Opo. Meron din po kami yan.
Tapos yung available ng mga kulay niyan, sir, yung halimbawa yung 11, anong available na kulay po dyan?
Sa 11 po namin is red, purple, black, yellow po.
Ayan, okay.
Yun.
Sir, paano natin sir ma-invite? Ayan, invite natin yung ating mga kababayan, mga Dasmariñas, kung saan naka-locate itong Mrs. Store.
Ang Macy's Store po is located sa Dasma Bayan, Malian Street po. Number 73 Malian Street po.
Ayan.
Tapos po, open hours po namin is 10 a.m.
Ayan, dalawa po sila sir dito.
to 8 p.m.
Yon.
Every day po, Monday to Sunday.
O, di ba? Kahit linggo mga idol, ayan.
Opo, wala pong sarahan.
Sa mga nagbabalak mga idol, kasi malapit ng sahuran ng 13-month pay. And kagaya kong nagbabalak din mga idol, wag na tayong lalayo. Mga taga Dasmariñas, dito na tayo sa Mrs. Ayan, Mrs. na bilihan ng iPhone dito sa bayan.
iPhone.